Yan, good morning mga ka-shoot. At ngayon po ay pupunta na tayo sa J&T. Papadala na po itong ating mga binalot kagabi. Ayan po lahat. At mayroon pang dalawa pala. Ito po doon na lang babalutin sa mismong J&T. Bali, mamaya natin i-shout out. Yan. Na kay mami yung ano, list. Salamat po sa inyong mga order. At kasama ko po si na Mami Janet, saka yung dalawang bata. Yan, dahil didiretso rin ako ngayon sa bangko. Ang bangko ko po na hinuhulugan nito sa sasakyan ay PS Bank. Ngayon pong nakuha ko itong sasakyan na ito, si Tirso, ay bali November po na yun, katapusan, 29. So ngayon po ay malapit na uli ang katapusan. Yan, 1 year na. Wow. Happy 1 years old. 1 year old kay Tirso. Yan. At bali, ibig sabihin na yon ay renewhan na uli ng ano nito. Magre-renew na po ako ng insurance. So tumatawag na po sa akin yung insurance ko, AXA. Ang insurance po nito that before. Ngayon, kasalukuyan ay AXA. So, yun din po yung insurance ko noong kay adventure ko na sasakyan. So, yun po yung parang tight up ni PS Bank. Kapag kumuha ka ng sasakyan sa kanila, ang nire-recommend lagi nila na kasama doon ay AXA na insurance. So, tumawag na po sa akin yung AXA at ito po ay 30K. Yan, mas mataas po nung nakaraan. So, habang tumatagal, bumababa. Bumababa po ang presyo ng insurance. Dati noon yata nasa 35 o 34. Hindi ko na po maalala. Pero ngayon 30K na lang. So next year, mas bababa pa, magiging 28, mga ganun po. Pababa ng pababa. At gawa ng yun po ay depende sa value ng sasakyan mo. Ibig sabihin, after 1 year, mababa na yung value ng inyong sasakyan. So yung kanyang insurance, medyo bumaba na rin. 30K po ang insurance nito per year. Yan. This year. Yan, 30K. Thank you Lord dahil ang ito pong presyo na to, nitong aking sasakyan, noong aking kinuha, ay 1.38 yata o 39. 1.38 million. Yan, 1,380,000 something po. May mga 999 pa. So, ngayon po, ang presyo nito, kung bibili kayo ngayon, itong same model po nito, Ford Ranger XLT 2.0 automatic. Kung ito po ang inyong bibili ngayon, ang presyo na niya po ngayon ay 1.67 7 something. So, ang difference po nila ay nasa 290 to 300 po thousand. Ibig sabihin po tumaas. Yan, at ito po ay binalita na ang magtataas daw lahat ng pick-up. Hindi lang po sa Ford. No, hindi lang po lahat ng pick-up ng Ford, lahat po sila nagtaasan, kundi ganun din po sa Toyota, sa Nissan, lahat po ng may pick-up. Dahil po ito ay parang, ewan ko, hindi ko alam, parang hindi ko masyadong sinearch na. Pero dahil sa ito nga ay hindi kotse at siya ay truck. Yan, so tinaasan po nila ang presyo ng mga truck. So, thank you Lord. Napa-thank you Lord kami bigla ni Mami Janet. Always naman kami nagte-thank you Lord. Pero yun nga po, talagang kung nagpakuli-kuli pa kami na kumuha before, ay baka lalo ng malabo na makakuha kami ngayon. Dahil po ang taas na ng presyo niya. Ito po yung pinakamura na automatic. Yan. Kaya po sabi ko nga, kaya kami nagmadali dati, mura pa siya. Tapos hindi pa nag-aaral yung dalawa. Dahil po once na nag-aaral na yon, ay syempre tapos ko na to, matatapos ko na, focus na yung aming budget dun sa pag-aaral ng dalawa. So ngayon po, yan, ito muna. Ginagapang namin ni Mami Janet. Yan. Kapag ka may nakakakita sa akin, sasabihin ng yaman ko na daw. Pero ito po ay <laughs> utang. Ha? Yan. Dahil pag nakita nila, oh, sasakyan mo pala ay Ford. Yan, mayaman ka na, hindi po. Yan po ay aming ginagapang monthly ni Mami Janet. At thank you Lord, naka 1 year na. 4 years na lang. <laughs> 4 years na lang po. At yan, yung dalawang bata naman sakto mag-aaral na. Yan. So iniintay ko lang sila at sila po ay kasama sa bangko. Dahil nga sa hindi naulan ngayon, tumila. Ay para hindi rin sila naiinip, Mami, no? Inip na rin dito eh. <laughs> Ano, wala na bang iiyan?
Wala na, tinanggalan ko na.
Yan, let's go. Okay na ba tayo?
Yes.
Oh, naisakay ko na yung mga Papa LBC natin.
Ay, sige.
Ayan.
Ibabi na lang.
Papaandarin ko na ito. Pagka nagtuloy-tuloy pala ang walang ulan, medyo maulap pa eh. Pag nagtuloy-tuloy, Mami, ako magkakarwas na. Araw-araw kasi naulan, no? Yan. At tayo pa Manila. What? Isang araw. <laughs> Excited po si Mami Janet. Ito na po si Bobby. Let's go, Bobby. Sabi ni Bobby, go! Marunong na itong magsalita. Hinihintay lang po namin ang kuya ay yun ang pinakamatagal <laughs> kumilos sa aming lahat. Si Andres. Tagal niya pong kumilos. Ito't mabilis. Let's go! Let's go! <laughs> Cute naman ito. Oh, nakaano po ito. Naka-polo na stripe.
Ayan na po si Andres. Wow!
Yung gusto niya daw yung big shoes.
Ah, nandito sa Kian. Nakamaong naman. So cute! <laughs> Hi, Andres! Marunong na po yung mag-thank you, Mami. Tapos, Mami, open the TV, please.
Lahat may please. Nasobrahan na.
<laughs> Galing. Bigla pong natuto ng mag-please. Open the TV, please. Okay, let's go, Bobby.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Hallelujah, Jesus, O God. Lord, we praise and honor you. Salamat, Panginoon, sa araw na ito. Pagpalain mo nga po ang aming lakad, ang pag-aayos ni Daddy ng kanyang insurance, O God. Maging ang aming pong biyahe at ang aming mga anak, Panginoon.
Yes, Lord, amen.
Maging po ang aming mga ipapadala sa aming mga butihing subscribers na kanilang mga pamasko at Christmas gift. At dalangin ko na safe nga po itong makarating sa kanya-kanyang tahanan. Salamat din po sa buhay ni Ma'am Linda, O God, ni Ma'am Divina, na siya nagtitiwala po sa amin.
Yes, Lord, amen.
Ikaw na po yung bahalang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala, Lord, sa kanilang mga buhay. And bless all the desires of their heart. In Jesus' name, amen.
Amen. So, ayun. <laughs> Let's go!
May nag-amen sila.
Buckle up, boys!
Let's go. Buckle up na, boys.
Yan. So, ito po ay kay Ma'am Divina. Dalawa na cut t-shirt, no?
Down for. Last two na yan. Sold out na.
Last two na po, pareho medium. Wow!
Oo.
Isang black at gray.
Salamat.
So, let's go, boys!
Let's go na, guys.
Ayan mga kashoot, nandito na kami sa JNT. Nandun na yung aming mga dala. Bali, hinakot ko na po. Si Mami Janet po ang magpapabook. Nakabook na po yun online. Mami, ikaw na? Nandun na. Okay.
Ay, hindi ako makababa.
Diyan ako, katabi ko nga si Bobby.
Oh, sige. Bobby, Bobby, stay there.
<laughs>
Ayan mga kabeshi, nandito na po tayo sa JNT. At yan po yung lahat ng ating ipapadala. Thank you so much po ulit, Ma'am Linda and family. So yun mga kabeshi, bale, papaship na po natin itong mga ito. At nandito na rin yung kay Ma'am Divina. At may pinahabol lang po si Ma'am Linda. Ito daw pong isang waybill ay may ilalagay pa ako. Pahabol sa kanyang ipapadala. Ay pumayag naman ng JNT. Thank you so much, JNT. So yun mga kabeshi, merong ipapahabol si Ma'am Linda. Napabango. Ay pumayag naman ng JNT, pero ito'y bayad na. Ay okay lang daw.
Paano pumayag? Pumayag.
Ah, kasi may waybill na ako, nabayaran ko na. Ay okay lang naman daw na isingit ko muna. Tapos ay dalhin ko na lang dito. Ah, salamat po Ma'am Linda. Yan po si Bobby at si Baayi. Let's go. <laughs> Kahit daw mamaya dalhin o pwede hanggang bukas. Sabi ng JNT.
Mami, I suggest ipadala mo na yan.
Ah, oo.
At yung pabango ay babalutin ko na lang ng separate.
Yun nga rin yung suggestion ni Ma'am Linda.
Oo. Oo, ganun na lang.
Sabi niya, ganun na lang.
Kasi ganun, sisirain ko na yan. Hindi na yan, pag inopen ko yan, hindi ko na yan maibabalik ng ganyan kaganda.
Ah, oo. Hindi na pwedeng isingit, ha? Ah, sige.
Yes. Tsaka yan ay talagang ano yan, puno na yan.
Puno na to, no? Yun nga pala itatanong ko kung may naisisingit.
Yes. No, wala nang space yan.
Aba, bakit naman nandyan yung...
So ipadala mo na yan, tapos ihabol na lang natin yung pabango mamayang hapon or bukas ng umaga. Salamat po, Ma'am Linda. Nandito yung dalawa.
He boys.
Three boys are here. Okay, let's count. 1, 2. Who is one? Who is number 1 boy?
I and Papi and Daddy.
Who? <laughs>
You are the robot.
I am a robot. <laughs> Where's Bobby?
Look, look.
I can't see Bobby. I can't see. There. Yes.
Behind Daddy. Bye-bye.
Bye-bye, guys. Ayan po, nakapag-park na kami. Nandito na kami sa Paseo, guys. At si Bobby ay nakatulog na. Bali, ang kasama ko ay si <laughs> Andres. Si Mami at saka si Bobby ay nandun sa sasakyan.
Go this way.
Okay. Dahil tulog po si Bobby. Wait lang, my boy. Daddy will EE first. Shishi. Doon po sa second floor ang PS Bank. Ayan. At kami ay mag-elevator o maglilip ni Ayi. Okay, go. <laughs> Okay, stop. Then, 2.
The one always that.
Now we are here at number 1. We are going to number 2. Okay.
But that is already.
We're going up to number 2. This is number 2. Okay.
Where's Mommy?
Good job. Mommy is not sama because
Where's Mommy?
Mommy is not sama because Bobby is sleeping. Okay. Ayan guys, bali binalik ko na muna si Andres at kinuha ko yung policy. Ito yung aking policy ngayon, lumang policy ng aking insurance. Nakalimutan ko. Saka yung copy ng ORCR. Ayan mami, thank you Lord that okay na yung aking policy, yung aking new insurance. Yan, nag-renew na. Nag-offer sila ng installment <laughs> for 3 months. So 30K, so 3K, 3K, 3K. Ang maganda, wala siyang 10K, 10K, 10K for 3 months.
10K.
Ang maganda, wala siyang tubo. Diba pagka may mga installment, yung 10K mo magiging 11K, siya hindi. Kung magkano talaga, yun talaga. So yun, thank you Lord.
Sa mura na.
Yep. At settle na. Yan din ang isa sa ano ng May sasakyan, kailangan may insurance, kailangan lagi updated ang insurance mo, kailangan updated lahat ng papel mo,
Updated daw.
Mommy!
kailangan yung maintenance mo okay. Ayan, ganun.
So,
Daddy, Mommy, Daddy!
<laughs> So, ayan, thank you Lord.
Mommy, Daddy!
At ano, we're going home na?
No.
Okay.
No.
Kami po'y pauwi na at si Andres kanina pa McDo ng McDo. Daddy! McDo! Alam niya kasi tayo pauwi na na hindi pa nagmamakdo. Sabi ko mayroong McDo dito. Ay boy. Yung may slide. Doon na lang kayo bumaba ng mami. Mami and Ayi na lang dahil po si Bobby ay ano, tulog pa rin. Next month po ito ay mag-o-open na. Base sa balita ay July 2026.
next year.
Yes, 2026 ng July. Kaya ngayon ay oh, hinahabol nila. Magkakaroon dito ng bagong mall. Yan po ay under ng SM. Pero hindi SM ang pangalan niya. Do you want to eat?
Wait.
Fries and chicken daw are the same. So, bali si Mami Janet na lang po. Saka si Andres ang bababa muna. Hindi na namin i-istorbohin si Bobby at
Where's my sock, Mommy?
Na dito.
tulog na tulog.
Sana yung socks ni Andres?
I don't know.
Where did you put your socks, Andres?
Uh-oh. So, si Andres ay excited nung makita niya. The McDo. Ang tawag niya dito ay McDo with the slide.
Oh no, where's your socks?
McDo with the slide.
Okay, here. Kami na lang, Daddy.
Yes, kayo na lang muna. Para maano lang yung ano ni Ay.
Where's the socks? Baka naandyan, Daddy, sa may upuan mo, pati niya.
Another sock. Another sock.
At nagising na po ang aming Bobby. Papasok na kami sa McDo. Where's Mommy?
Kakain na ng ice cream.
Nakita ka niya. Sabi niya, Mommy. Oh, that's Kuya Yi there.
Bobby, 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 away, Mommy.
Daddy, sabi.
Obo, obo. <laughs> Tinuturo agad yung pag... <laughs>
Kakain na agad si Bobby?
Umiyak kasi si Bobby, Mami.
Ha?
Di niya hihintayin ko na kayo.
Ah.
Ay, nahanap ka. Nahanap ka. Kainin mo na dito.
Kay Bobby.
Oh, thank you, Mami. How about Andres, Mami?
Nasubukan ko na ay playtime.
Andres is done?
Eh, mamaya na lang ulit.
Okay.
Oh, Daddy, sa'yo na.
Okay, eat more. Oh, thank you, Mami.
Tapos may price ka dito.
Mami, gusto niya ng ice cream. Dami niya pating kalaro.
Siya naman pati ang kumakain.
Okay, good job.
Saan kaya ang school ito ah?
<laughs>
Tinitingnan ko na mga school ngayon.
Yes. Okay. Mami, nakipag-usap si Andres naman.
Makain na rin si Daddy. Gutom na gutom na din. <laughs> Nantay si Bobby ba naman? Ay, ito yung aking pinapakain. No? Nakikipaglaro na din. Si Andres ay nakikipag-usap na. Marunong na makipag-usap na sa mga estudyante. Bobby.
Bobby, eat, Bobby, eat.
Bobby, eat first. Kuya say, Bobby, eat first. At yung ice cream ay, aba, ubos na pala.
Siya nag-request niyan.
<laughs> Nagulat ka? Oo. Gusto na nga niya unahin yung ice cream. Sabi ko lang ay rice muna at saka bago yung ice cream. Tuwang-tuwa si Bobby. Dito ay puntahan ng mga estudyante. At sa tapat ay marami nakapalibot na school, no?
Tapos na po akong kumain. At si Bobby hindi na talaga mapigilan. Ang galing niya na mag-slide, Mami. Second time pa lang niya pero hustler na po siya.
Tsaka marunong siya makapaglaro.
Oo. Oh, go slide. Andres and Bobby, go slide. Go, Bobby. Go to Kuya Ayi. Yan na. Yan na. Bobby's turn. Bobby's turn. Bobby slide. Go. Bobby slide. Go. Meron po si Bobby. Oh, ang galing. Walang katakot-takot. Go! <laughs> Okay, Kuya Ayi turn. Kuya Ayi, go! Go! <laughs> Parang may humahabol pa.
Yan ang gusto niya.
Physical, no? Pauwi na po kami at si Andres naman ang mag-i-sleep. Sleeping time naman ni Andres. We're going up in sleep.
No, we're down, down, and we down.
<laughs>
Blessed be the Lord, who daily loadeth us with benefits, even the God of our salvation. Selah, Psalm 68-19 KJV.